Hi! Magandang tayong lahat. Ito ganda ng aura natin. At tayo ay pagoda dahil tayo ay kakadating lang sa work. Ito na nga mga kamimay dahil meron akong iistorya sa inyo. Kasi nung mga, ito'y about sa aking family, nung mga ibang, nung mga ilang araw na akong, ilang buwan na pala, bago pa magbakasyon yung aking pamangkin. Yung, kung natatandaan nyo, di ba nagpa-renovate ako ng bahay namin. Pinaayos ko yung bubong, yung C R. Ayun na nga, nagpa-renovate ako ng bahay. Pinaayos ko yung last year pa yon. So this year, sabi ko, kasi nagkaroon po ng problema dun sa C R. Tsaka di ba nagka-problema din ako dun sa manggagawa ko. So, yung iba mga bagay naging palpak. So this year, nagkaroon na naman ng problema. Ito naman mga tao <laughs> sa bahay namin. Sabi ko kasi, yung bagang balon, yung septic tank ay mapupuno na o hindi. Sabi ni Mother, hindi pa daw. So ang ending, hindi nagamit si C R. I think ilang buwan bago ulit nagamit. So hindi siya magamit kasi puno na ang septic tank. So tinanong ko, ayan bagay may pag-it-itan o wala? Sabi wala naman pala. So, so ito na nga, hindi ko na alam ang magiging solusyon ko kasi nandito ako, wala naman ako sa Pilipinas. So ang magiging ano, ako bagay naaawa kahit ako naman ay wala sa Pilipinas. Naawa ako sa mga pamangkin ko, sa nanay ko. Sila ay nakiki-C R. Nakakahiya baga. Alam mo yun. Ako yung nahihiya. Parang hindi ko naman din kinalakihan. In fairness naman sa magulang ko. <sighs> So, sobrang pagod. Di kami may... Ayan, mag eight past na po dito. So, sa kinalakihan ko, hindi naman kami, kahit maliit lang yung bahay namin, hindi naman kami pinabayaan na maki-C R sa ibang bahay. So, kung hindi lang talaga emergency. So, ito na nga, naki-C R. Pag nakiki-C R, nahihiya daw sila. Kasi nga, baka mapuno na daw ang Emelatek. O di, parang, hmm, ayoko na magsalita.
So, sabi ko dun sa pamangkin ko, dun sa babae ko pamangkin, sabi ko, ay siya, bago ka matapos, bago ka matapos o magbakasyon ka sa school, pagawa na natin yan para may sisilip sa manggagawa. Tsaka, please pakiayos, no, mabuti, ganyan, ganyan, ganyan. So, ito na nga, ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mga ginawa. Ang pinagawa ko kasi, ganito po yan, ang pinagawa ko kasi parang yung merong division, tsaka meron yun sa ilalim. Ayoko na nung walang division, para may meron talagang iit-itan si septic tank. Pina, sabi ko, gusto ko ng, gusto ko niya ng medyo um, concrete, pinabuhusan ko ng bahagya. So, ayun na nga. O, so, yung manggagawa, ang tagal pa namin hinanap yung manggagawa. Talagang ang tagal. Doon kami nagtagal kasi nga, inaano ko na mabuti. Ayoko na magkamali. Ina, pinapakausap ko sa kanila na mabuti. Tsaka, nagagather kami ng information. Nagagather ako ng information. Ayoko na nung basta na lang dahil naawa ka. Basta ka na lang nagpagawa. Ayoko na nung ganun. Diba? Trabaho mo yan eh. Dapat alam mo ang iyong tinatrabaho. Ayoko na nung, oo, alam ko yan. Kasi yun yung nagpagkakamali ko nung last time. Mas, masyado ako nagtiwala. So, ang pinakilos ko na yung dalawa kong pamangkin. So, kausapin nyo yan. Sabi ko, kayong kumausap dyan. Hindi naman akong gagamit niyan. Kayo naman ang gagamit. Kayo makikinabang sa lahat ng ito. Hindi ako. Kaya please, paki, pakiayos nyo yan. So yun, kinausap nila, naghanap sila ng ano, ng manggagawa, nagkapresyuhan. Sabi ko, kasi pinatanggal ko na din yung same yung aking pinagawa. Pinaalis ko lang yung lumang ano, kubeta, yung lumang tawag dito, inidoro sa Tagalog. Pinaalis ko na yon. So kasi nga, ito na nga, pinaalis ko na at bumili ako ulit ng bago lahat. Pati materyales, kasi nga pinaano ko na yun eh, para may it-itan na, iit-itin na lang ng kung sino man ang iit-it ng aming uh, malulusog na Emelatek, ganon, chun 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 chun. Eto nga, ipapasilip ko din po sa inyo yung mga picture kung um, magkano ang aking pang nagastos. Talagang, Diyos ko po, ako'y habang ginagawa, ako'y uh, Kahit ikay nagtatrabaho at nagbabakasyon, talagang, ah, ay, focus ako, sabi nga ng jowa, ah, ba't mo naman sinabay sa ating munting bakasyon ito? Nasa bakasyon kami that moment. Nung habang pinadala ko yung pera, tapos sinabay ko pa rin dun sa bakasyon ko. Kasi nga, inaalala ko din sa Pilipinas na mga nagtatag-ulan na. Ang hirap po talagang kumilos pag walang C R. Alam nyo yan, nakakaawa din naman si Madeir. So, pinaka-concern ako dun sa mga anak ng pamangkin ko, na yung pamangkin ko, naka, anak ng kapatid kong lalaki na sa amin nakatira, may dalawang anak na maliit. So, ayun din yung concern ko. Tapos yung pamangkin ko pang babae, may mga babae din akong pamangkin. Kaya ang hirap pala talaga naman ang nanay ko pa. Mga lalaki kahit saan ka naman umihi, eh, di ba? So, ayun na nga mga kami, may sa awa ng Diyos, nagawa siya. At ito na nga yung nagastos. Ipapakita ko sa inyo yung picture. Yan. Ayun na nga mga kamimay. Bali yung naging division nito ay ganito po yan. Parang yung sa isa sa tubig, yung isa sa ating waste talaga. Dun papatak. At sinabi ko nga nalagyan na ng concrete kasi nga gusto ko siyang paititan hanggang mataas. At nag-search din ako na three meter to four meters yung haba, ay yung lalim. Eh sa kaso hindi nakakayanin ng four meters kasi nga yung pinag-aanuhan, pinagbalunan, medyo malambot ang lupa. Buti na lang malambot na yung lupa. Buti na lang po talagang pinasementohan ko na rin yung ilalim. Kaya hindi na kinaya ng four meters. Sabi ko, kasi sige na nga, pag napuno naman, okay lang na. Siguro mga five years to ten years, tsaka pa yan mapuno. E di okay na yan. Paitit na ulit para hindi na ulit gagastos, di ba? Ayun yung gusto kong mangyari. Ayoko na nung magbubungkal ka ulit, magbabalon ka ulit. Yung mga old-fashioned ba? Ayoko na noon, pagod na ako. At least, pag ako'y nag, pinagawa ko ulit yung banyo, o pina-renovate ko ulit yung banyo ng nanay ko, at least, okay na yung aming C R, di ba? Hindi na magpapanik. Ngayon, masaya na po sila. Mga kami. Kaso talagang minsan, hindi mo talaga maiiwasan. May problema habang nagagawa. Ito pa ang naging problema. Hindi kasama dun sa nagastos yung pambili ng sako. Yung sako sa atin ay, ewan ko, eight pesos o ten pesos each. Eh kasi nga, di ba pag nagbungkal, pag nagbungkal ka ng lupa, saan mo ilalagay yung mga binungkal mo ng lupa? Doon, ah, hindi naman pwedeng itambak. Ay di may nagalit. Di ba? Pag tinambak, Diyos ko. Hmm, alam mo na.
So, ang ah, na, na-stress ang pamangkin ko kasi tinala. Kasi sabi ko talaga, ah, ipalista nyo yan, ipalista nyo yan, ipalista nyo kung magkano lahat yan. At hindi na ako magdaragdag, hindi katulad dati na may ang daming-dami kong dinagdag, nagpadagdag na nagpadagdag, at saka sabi ko, o sige, hindi ako, hindi ako, um, aano sa kanilang presyo. Kung halimbawa, kung ang presyo nila ay, uh, piniresyohan ako na manggagawa ako ng twenty, twenty thousand. So, sabi ko, o siya, sige. Pero unang bigay ang usapan, limang libo muna, and then the rest, the rest hanggang matapos yan lahat. Tsaka ako ibubulto lahat. Kasi naman, ilang days lang yan, pakawa, pakyawan naman ang nangyari, hindi naman yan arawan eh. Kaya sabi ko, after nun, buti nga, unang araw pa lang, meron na agad silang pera eh, di ba? So, hindi ako gano, hindi ako madamot at hindi ako tumawad. O tumawad lang ako ng extra work pa, Diyos ko, na-stress pa ako, ang dami pang, ang dami pang sumobrang mga gamit na binili, pinasobrahan daw ng manggagawa. Ibalik tayo dun sa sako. <laughs> Dun sa sako nga naman mga kamimay. Ay, na-stress. Buti na lang may sobra akong binigay sa pamangkin ko na pera. Sabi ko, pag may sobra, bumili ka naman kahit pa juice. Ang ending, nahagard siya kasi nga, yung sa sako. Ay magkano yung sako, inaaway ko. Ba't ka dyan bumibili sa kapitbahay? Doon ka bumili sa ano, sa palengke. Sabi niya, eh wala nang ano, eh, nabungkal na eh. Yung ibang, siguro yung iba dito na sa kapitbahay kasi nga bilisan. Yung iba po mga kamimi, sa palengke na nabili. Eh kaso talagang kahit sako ngayon, sabi ko, oh siya, kung sino yung may gusto na sa sako, yung may lupa, masustansya yung lupa namin. Charot. <laughs> Ay, kunin na lang, kahit yung sako, kunin na. Kung gustong ibalik, ibalik yung sako. Kung ayaw, wag na, kunin na. Para wala nang tambak. Tapos, pinatambak ko nga dun sa, sa, sa likod namin, hindi dito sa unahan. Kasi nga, marami maligalig. Charot. Ayun. Ayun. Ang aking istorya sa and the rest is the history. Nagagamit na nila. Kaya masaya sila. Yun lang mga kamimi. Ayun, nagastosan na naman si Kamimi. Kaya hindi makauwi ng Pilipinas si Kamimi. Dahil sa gastos, kahit wala sa Pilipinas, nagastos si Kamimay. Ganon mga Kamimay. Diyos ko po, kung alam nyo lang. Charot. Para sa family, okay na, go na, go!
Mag-hi ka, vlog to kuya, upload ko to sa ano sa Facebook. Oh. Baka masya-shoutout ka, baka shoutout mo yung Express. <laughs> Ito na mga gamit. Shoutout muna, hi ka muna.
Si Lola ate.
Hindi, hindi. Uy, alis dyan. Hindi ka mabubat eh.
Lola, ang init! Lola, ang init, lumabas ka pa.
Kaya papasok din naman agad ako.
Something ang init. Ah, ah, grabe. Bago na pala pa tayo. Ah, may naglolo?
Hindi, mga huli pa yun, isang buwan. <laughs> Kaya dan.
Mga matanda kay Kuya Rene.
Tanga ka.
Diyan ka kay Tata. Diyan ka kay Tata.
Diyos mo, so pinapapasok ko nga mamaya eh, may biglang tumalsik na ano eh.
Ay, doon ka na ganyan. May natalsik na lupa. Nasa si J M.
Pupunta dun sa ano.
Sam.
Kasama na, bili materyales.
Ha?
Nabasa mo ang chat ko sa'yo.
Anong chat?
Mama Tony.
Hindi mo na pa bukas pa.
Pwede din yan, gilin ko na muna ang mga yan.
Oh!
Ano?
Magtitigil pahinga. Pag di na kaya.
Ay, patay na si Oni. Ano?
Sino?
Si Oni.
Onin? Lepong?
Sino yun?
Si Onin.
Di pa?
Atake na.
Ay, sabi ko matulog ka pa.
Ay, ano pala, agusan pala doon ng Amerika.
Mm-mm.
Kaya bawal tambayan.
Patagasin mo muna.
Mm-mm. Mm, perfect. <laughs> Ito mga lupa. Pag nakuha na yung nasa likod ni Daddy, tsaka ililipat yung mga nakasako. Tas may mga lupa pa din dyan na hindi nakasako kasi wala nang sako. Saka na muna yun, basta i-dispose muna yung nasa likod.
Eto na nga mga kamimay, habang ako nag-e-edit ng ating septic tank. Ang jowa, oh, meron pa sa loob. Kaya nga naman ang ganda-ganda ni Kamimay. Buksan nga natin muna mga kamimay. Tignan natin. Mamaya tayo ituloy ang edit. Para ito ang ating closing remarks. Tignan natin ha, mga kamimay. Masyado madilim yung bahay kasi ang light, lightweight lang ang ilaw namin. Kaya pagpasensyahan nyo na po at wala ba tayong ano, income sa mga ganitong bagay. Malay nyo pagdating talaga ng panahon ay tayo magkaroon ng manifest studio talaga, yung sarili nating room. I, I mean yung parang pag-e-editan, pag-aanuhan, lahat. Ito oh. Binili daw ako for travel. L E D light. Oh, I need battery.
Maybe we have, maybe we don't.
We have, I think, Dara, newer battery. Kailangan ng battery. Wait lang, mga kami. Kailangan ng tatlong battery. Three, Scott. Eight, two, three. Three battery. Kailangan natin ng tatlong battery para ito ay mabuksan. Ito ay mirror, mirror on the wall. Yan, oh, kita niyo ba? Oh, ayun, ayun tayo, ayun.
Ito na ang battery. Yeah, just blind. This, this one is here.
Ja.
This one is here. And this one is here. This is a new battery.
Ja, allemaal nieuw. Oh, oh, andersom. Die uh, de andere kant in, ja, correct.
And then, how can we open this?
Geen idee.
Even me. Oh. Where is the... <laughs>
Ja, dat is ook de vraag, ja.
Can you kijk deze? Maybe I need to out the...
Ik heb hier een uh, gebruiksaanwijzing.
Ah, here. Ah, sh- ah, here.
Wow.
Oh, yan. May ilaw na tayo, mga kamime. <laughs> Meron na tayong instant ilaw.
But they, they have two, uh, two light frames.
Ah, yeah. That's much more light.
Yeah.
The other one, yeah, dalawa.
Dat is echt super, uh, ja, bijna.
Oh, super light. And then, ayan, may ilaw na tayo. Oh, kita niyo na kami. Pakita ka, jowa. Oh. Look, my jowa. Thank you. My Gilo. <laughs> Bye. Don't forget to share, like, and subscribe. Bye.